Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel at medyo madami ngayon yung ating linuto na pang snacks or pang merienda. At dahil kaninang umaga nagluto ako at nagawa nga ako ng kutsinta dahil yung dineliver na kutsinta dito sa amin ay naubos agad. Pati nga yung ating pancake na waffle ay naubos kanina, kaya pag alauna kanina tapos nating mananghalian, ayun, nagluto agad ako, no, ng second batch para naman sa ating pangmerienda mamayang alas 3 dahil wala kaming tinapay. Yung tinapay namin yan lang guys, munay lang. Kaya ayan, mabenta ngayon yung ating waffle pancake at saka yung ating puto kutsinta. Yung homemade nating puto kutsinta ay 5 piso lang yung benta natin. Tapos ayan na yung aking mga niluto. Ayan. Yung ating pancake kaninang umaga ay 15 piraso. Tapos ngayon naman ay 20 piraso. Kaya ayan, medyo malaki yung ating benta ngayon. Tapos ito na yung ating pangalawang salang na 25 piraso na kutsinta. Kaninang umaga guys ay 25 piraso din yung ating kutsinta. So bali yung nabenta natin lahat ay 50 pesos pag naubos, no? Pero yung kanina na second batch natin na kutsinta ay hindi pa ubos. Mga ilang piraso pa yung <laughs> nandito. Ayan nga, at sakto lang talaga yan pang 3 o'clock na pang snacks. Meron din tayong siomai at saka siopao. So ating siomai naman ay tag 5 piso lang yung benta ko. Tapos yung siopao ay 15 pesos kasi binili lang natin yan doon sa groceryhan. O groceryhan ba yung tawag doon? <laughs> Yung nagtitinda ba ng mga manok, yan. Manok ng bayan yung binibilhan namin doon sa Paranas. Doon kami bumibili. Bentahan din naman kasi sa palengke ay tag 15. Kaya ayan, nag-ano lang din ako, no? Nag 15 pesos lang din tayo. Tapos yung homemade naman nating puto kutsinta ay 7 pesos lang yan pag deliver. Tapos pag ginawa naman natin ay yung benta ko ay 5 piso lang para mabilis nga maubos agad yung ating puto kutsinta. Pero mas masarap yung aking gawa, no, kaysa yung nagde-deliver. Ewan ko bukas, sasabihan ko siguro siya na wag na siya mag-deliver kasi magagawa na lang ako. <laughs> Charis. So ito na yung pangalawang salang guys, tinatanggal ko na siya sa molder. Ayan, kaso lang ay mainit pa, hindi natatanggal, no. Sumasama siya sa toothpick, kaya ayan, palamigin ko muna. So dahil tapos na natin naluto lahat, tapos ko na naisalang yung ating kutsinta, pati na rin yung ating pancake na waffle, tapos ko na rin naluto. So ito na lang lahat at pinaka-last na luto natin. Kaya titikman na natin yung ating linuto kasi kanina pa ako nagluluto, hindi ko pa siya natikman. Kaya hala, tikman natin.
Lami.
Tig singko man lang to,
Sarap.